Hold up.
Yes, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening sa mga kababayan natin, no, lalo na sa mga O F W. Ingat kayo lagi kung saan kayo sa palit sa mundo. Yes, mga kabislang, no, for this vlog. Ito, ang titirahin namin ngayon, ito, on size. Yan. Yung four by ten. So, ano, naka-ready na siya. Kapit na daan. Yan. Papakita ko sa inyo, yan. Yan, ayun sa light tayo. Yan. So, ayan. one ten. So, one siya. four, four by ten na uh, Y. Ito, gagamitin namin to. Yung pinasa, pinaka main dito kami sa basement. Doon yan. Yan. Doon yan i iabang. So, ang ginawa namin ngayon mga kabistak, yan o. Yan. Lagay muna kami ng mga support. Kasama yung mga, ano, mga katropa. So, ipapakita ko sa inyo, yan o. Bench natin doon. Yan, yung dalawang, ano, dalawang warriors. Naglagay sila ng support para sa ito. Tong, tong ten, emerald to emerald. Yan. Ayan, ang ginawa nila support. So, yan ang ginawa nila, no? Naglagay na silang support. Support yan para sa mainline, no? Mainline sa, para sa, para sa sanitary. Yan, yung dalawa. Ayan ang banggitan. Banggitan sa Paseo Grove Tower sa ano yan sa ni N C S na kumpanya. Ayan o. So ito ikakabit. Yan ang ikakabit namin. Yung ten. Tsaka yung size. Tsaka yung size sa gitna yun. Naka-video na ako ngayon. Ayan o. Mga ano yan, mga kugihan. Shout out, shout out sa mga kasama dati sa Saudi. Ingat mo diya, bay. Support mo na ang nilalagay para makumpleto. Kasi ano to eh, example. Yan.
Yan ang buhay construction, yan ang ginagawa namin basta mga ganitong trabaho, construction, sa, lalo na sa piping. Ano to eh, mabigat. Kahit na mahirap, kahit na ano pang klaseng trabaho yan, basta na, basta may diskarte, yan, kukuha yan. Ah, yung dalawa na yan, mag, ano yan, mga, ang isa pipe pro, isa plumber yan. Yan ang plumber. Yung isa sa pipe pro yan. Holiday ngayon, kaya pinapasok namin. Pinili lang eh, ano lang yung, ano lang kami, ah, uh, anim. Anim na kami. Ito. Mga malakasan. Kabitan na yung isa, no? Kabit na dito yan. So, yan, ginagawa na nilang support. Naikabit na namin yung isa. Tapos yung isa nasa gitna. Tapos dito. Dito. Maingay. So, yan na. Oh, tapos na ang among support. Ah. Ah. Ayaw tubuha. <clears throat> Yan.
Awa na yung malaki ni Malaka. Sakto na! Sakto na! Oh, awa yung malaki.